Alis kami ni Rayver, pupunta kami ng bayan. Papabawasan ko tong bracelet. Okay, pupunta na kami sa Biliran para ipagawa tong ano. Ayan oh. Ang laki oh. Oh.
Ayun, hi! Ano? Umuwi ka na pala ulit, wala kang man lang dalang chocolate?
Yeah. Ito, tatanggalin.
Ah, okay. Okay, sige, pwede po.
Pati palinis na rin, ito.
Busy, busy, busy ka kasi eh.
Kaya nga eh. Dahil kong inaasikaso eh.
Yung kumpara oh, sa malinis sa hindi. At hindi, hindi pala nalinisan.
Di ba pag bibili ng wala?
Hindi ko tanggal. Hindi natanggal.
Yun.
Oh, patawad ako.
Okay, go pa.
Thank you. Okay na, pla.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Salamat eh.
Balik kayo.
Next time ulit ah. Next time ulit. Naging kaso na sa akin. Tapos plus, ang gaang pa niya sa Otento. Okay.
Oh, napit.
Tara. Go.